Patungan ng T V, tinaas. Yan. Yan. Tapos yung patungan ng T V nila Clyde, ayun sa lababo. Andun sa lababo, ayan oh. Patungan ng T V ni Clyde. Pwede pa yan, pwede pa yan. Lilinisin ko lang yan. Pwede pa, pwede pang pakinabangan yan. Ito set, nakapatong sa ibabaw ng rep ni Abby, yung set. Ito set. Ito. Ito, tingnan mo yung patungan ng mga set. Yan, yan, ang mga patungan ng set. Isang drum at saka isang ano. Safe, safe ang set.
Kaya kaya pwede parang sa pumila, maganda bigat eh.
Safe ang, ang sixteen thousand.
Yung abot mga wala rin bigat sa kanya eh.
sixteen thousand na safe.